Tay?
Tingnan mo yung one, ano. Yun, yung sa may San Ildefonso, ano, for record, ano. Tingnan mo yung bill, anong letter, ano.
Paano
Ano, putol, ano.
Huwag mo na pindutin.
Tingnan mo yung doon sa may kulay berde, ano.
Hindi mawawala to.
Ano kaya ang basa nila doon?
Sinave mo na.
Kasi ang basa ko dyan, one, eh. Ayun, oh, may breaker na kulay dilaw. PCSO ang pakisama, tatay, yung building na yan. Network. Kaya lang ang nakikisama mga bata, ayun. No, RMR, ano, Regional Trial Court, dapat, ano, ginawang opisina ng boss. Andyan ang mga pakisama sa gabi. Saka doon sa bagong ginawang sinasabing munisipyo. Lukban. Lukban, tatay.
Ah, tay.
Kung ano ang nakapaikot dito sa San Ildefonso, yan ang i-develop. Lukban, tatay, yan. One na yan. May breaker na tatlo. Tatlong hari. Nung andyan pa ako dyan, nag-OJT na. Sila na, nakisama. Nag-program tatay, na plati ka na. Diyan nagpanik ka nung bagong gawa. Hanapin mo yung mga matatanda, wala na.
Nasaan ho sila?
Ay, yung iba namatay na. Lukban yun, tatay. Eh, kahit na ganyan niya, maliit na building yan. Ang nakikisama dyan, mga doktor, mga nursing, mga security. Ewan ko lang kung nakikisama yung mga nasa computer. Eh kung ikukumpara mo talaga sa building, mahinang building yan. Saka maliit. Pangulo ang pakisama niya. Hindi yung pangulo, hindi yung baka may pangalang pangulo, ano? Pangulo. Diyan pumapanik lahat. Eh, pati si Presidente Marcos, diyan pumapanik.
Yan ang dating kuhanan ng paksa. Ano? Yang kuha na yan, ano, farm na farm meat, ano. Yung may sign na baboy, kalabaw, manok, isda, ano. Yan ang dating kuhanan ng diskarte. Nandiyan na lahat ng pagsama tatay. Isa na lang ang hinahanap. Sa araw, walang tao dyan. Pagkagabi, meron tao dyan. Pagka-boss ang pakisama. Yung Amerikano, nagpa-autograph dyan, ano. May nagtitinda lang ko noon dyan. Lomi, ano.
Kaya na po naalala niyo pag nakikita niyo yung Mercury Drug?
Eh, wala lang tatay. Eh, okay lang.
Tay?
Okay lang tatay. Ang hindi ko makakalimutan dyan, nung bumabagyo.
Ah.
Lahat ng signboard na yan, nagliliparan, bumabagsak, pati yung pinaka-signboard ng Jollibee dyan. Nabuwal yun eh. Ano, yan, yung kwan na yan, humahapay, pati yung tower na yan. Yun lang ang kwan dyan. Diyan sa gilid na yan, binubuno ako ng alumahan dyan. Oo, sa gabi dyan nagdadaanan ng mga magugulang pagka walang paksa. Diyan sa Mercury, sa tabi ng Mercury, may tumabi sa akin dyan, sasaksakin ako. Saka yung isa tawa ng tawa, may palaga. Eh, sa gabi, ang security dyan, pagka may pakisama umalis. May agila dyan. Matanda na. Basta dumating yung agila dyan, umaalis yung security. Ang gagawin ko naman, pupunta ako roon sa dating Jollibee, saka ako babalik dyan. Pagka hindi mo iniwanan, baka barilin ka. Ang mga truck na malalaki dyan, dyan humihinto. Saka yung naka-machine gun, nakatangke, ano, dyan.
Oo, dati pa rin ang nagmamanage. Ano yun, oh. Hindi sila nagpapalit. Eh, kahit palitan, hindi sila nagpapalit. Kahit wala pera, hindi sila nagpapalit. Ayan, oh. Kaya nasa sasakyan ng mga dapat nakapalit niyo. Oh, saka pupunta dyan sa building yan, hihingi ng pera. Nararamdaman ko yun pagka umiiyak. Eh. Yung mga dating nasa opisina hindi nagpapalit. Kahit wala ng sweldo. Kasi palitan ng opisina yan eh. Kaya yung mga lumalabas na yan, dapat sila nga andyan. Yung mga dati hindi nagpapalit eh. Kaya naging pakisama. Andyan ang isang computer ng pera. Yung building na yan, puno, may mga bigas, may mga ingredients, maraming pagkain sa taas eh. Dati ang alam ko nakatira dyan, hindi. Eh, alam ko wala nang pakisama yung building niya. Yung dating may-ari na yan, ala na. Iba na lang ang nakatira. Dati nung pumero ko dyan, maraming bumababa dyan. Alam ko, nag-ikwan yan eh. Lahat na nagtitimpla ng pagsama dyan, dyan nag-aral. Yung mga record na kuhan dyan, lahat ipinanik. Alam ko. Ang kumuha niyan, nasa farm ang pagsama. Hindi ko lang alam kung record ng bawat lalawigan o record ng eskwelahan. Basta dyan ipinanik. O kaya sample ballot. Oh, dyan lahat natin ipinanik. Eh, sila kumuha. Ang isang nakuha ko na, alam ko nasa farm ang kumuha niya. Eh, palagay ko, nasa San Jose, Nueva Ecija na ngayon. Nasa gitna ng bukid. Inaudit ko na yan, tatay. Balot sa baka doon sa San Ildefonso.
Hanapin mo doon sa PCSO, walang record. Sa NSO, wala na. Dahil yung kulay puting kuha na yan, ano, Kuwait yun. Wala na, tatay. Kulay berde ang pakisama. Saka maroon, saka pink, saka gold white. Yung puti, wala na. Wala na yan. Mga anak ng artista, mga ka-signboard. Ang problema dyan, yung anak ng pare, kung sino man yun. Eh kasi yung mga marunong bumasa, alam na nila yan. Oo, yung, tingnan mo yung Puregold na yan. Ano. Sa Sticks yan eh. Tingnan mo sa ibabaw. Walang nakalagay na signboard. Ano, Roman number, ano. Tingnan mo tatay, ano. Roman number, ayun, yun, yun. Yun, ang kulang. Ano, letter X ang bracing eh. No, Roman number column. Nung nagtayo niya, nagngangalang Pingwing, walang pakulo. Pangalan na. Nandyan, ano, kung di man asawa ni Marcos, basta Marcos, andyan. Makatago dyan. Pag nakita ko, nakayuko. Oo, yung King Wing, ang Ping Wing, hindi naman pakisama yun, o kaya yung pako. Eh, nang gulang lang yun. Alam ko sila lahat na nangyayari. Yung Chinese, kung nakausap nyo, dyan sa loob na yan, andyan ako. Siya nakasinisilip ako dyan, nakabantay. Nakasuot na ng uniforme, ano, nahili.
Chinese, ano tayo? Kung meron man nagsabi, may asawa akong Chinese. Eh. Yun na nga. Dapat yung Chinese na yung pakisama ko. Eh kung asawa niya, asawa na niya. Pero dapat hindi niya. Hinahila niya. Alam ko, sinisilip ako. Yan, nagbigayan ng record eh. Ng mga Amerikano, yan, Amerikano, dyan ang lagi. Ano, yung Mercury na yan, dati Chris Pires. Saka Freddy Webb Ivory. Yung matanda na yan, na yan. Yan ang political career sa San Ildefonso. Marunong makisama sa NIA, marunong makisama sa gobernador. Pakisama ng bayani yun. Ano, ayun yung kotse niya. Ang tawag dyan, si Porpa. Bodyguard ang pakisama. Oh, ng dating mayor na napakisama ng doktor dyan. Nung nagpalitan ng pakisama, ayaw din umalis. Ayan ah. Nakahingi na sa palengke. Uy. Oh, si Porpa. Kaya dito sa lalawigan, bayani ang dumidiskarte na ng pakisama ng gobernador. Ang dayamudong wala. Kaya puro engineer. Kaya pagka nagbantay ka, maswerte pagka nabuhay ka. Oo, yung isang gabi okay lang. Yung isang buwan okay lang. Pagka inabot ka ng taon dyan, maswerte. Mas, ano, ang gagawin dyan, itatago lahat ang pakisama. Puro sila ang makikita mo. Nahila kahit saan itatakbo, tatago.
Oh, matagal na sheriff ang San Antipolo. Lahat ng building na yun, gigiba eh. Saka palengke. Kaya marunong maksat. Ano, kung may nakita kayong mga Amerikana o Intsik o ano man ang mga nakabaril, yung desisyon ang hinihintay tatay. Daki sir eh. Pilit nilang pinalalabas, wala pagkasama, pero nakikita nila. Basta may kasama, may nakikisama rin. Magbabantayan. No, burado ang Pilipinas. Kailangan nga lang may committee hinihintay. Pagka nakisama, pag-uusapan. Pagka ayaw makisama, tuloy. Pero limitado ang pera.
Ang tagal.
Medyo, kwan, may ginawa sa akin yung kwan eh.
Bakit?
Sabi niya, parati kang bumibili dito, bigyan na kita ng card, sabi niya, ni ma'am.
Mm.
Para maka-discount kayo. Thank you po, mama. Sana po eh, nanonood kayo. Salamat.
Ilan ang nabili mong gamot?
Pang 2 months.
Pang 2 months lang.
Lahat.
Okay, thank you, Kuya Gus.
Bali, kwanto eh. 2,095. 995.
2,995 ang pan 2 months. Okay, thank you.
3 buwan yung kwan eh. Di ba 3 buwan?
Mm.
May isang month pa tayo niya.
Okay.